Kasabay ng second quarter Peace and Order Council meeting ng Provincial Government Unit ng Tarlac sa pangunguna ni Governor Susan Yap ay ang pagpapamahagi ng 300,000 piso na tulong para sa 10 former rebels na ginanap sa Tarlac Capitol Center, Roof Deck Hall, San Roque, Tarlac City, kamakailan. Ang tulong na binahagi sa mga FRs ay bahagi ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E-CLIP ng pamahalaan upang tulungan ang mga dating rebelde at tiga-suporta na bumalik sa kanilang normal na buhay at bumalik sa mainstream society. Tiniyak naman ni Gobernador Yap ang patuloy na suporta at tulong para sa mga FR na bumabalik sa pamahalaan upang sila ay magkaroon ng maunlad at mapayapang pamumuhay. Binigyang diin ni Governor Yap ang mga pagsisikap at hakbangin ng mga law enforcement agencies kasama ang mga local government unit para sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaunlaran sa lalawigan. Mula dito sa San Jose, Tarlac, ako si Kelly De La Raga, ang inyong kaugnay.